Makulit ka rin sa one B eh.
Kahapon na lang, wala hindi ko magagatas.
Partner pa rito, may lechon ka. Ay, nga isa. May sauce. Ay, sa akin tayo. Tatlo sa'yo na ma'am. Sino yung dalawa?
Tatlo na sa akin.
Dalawa. Dalawa rin sa'yo. Kasi apat. Apat. Oo, sa dose. Ay, sa ano, di sa is. Ay, isa pala, quinse. Ah, wala, hindi pa kasama yung apat. Wait lang mama. Yung mga nauna kasi. Kaya ako isa. Ay, isa. Ito mama, tatlo.
May kutsara na.
Ah, meron ma'am. Ito, ilan ba?
Tatlo.
one hundred lang po. Wait lang po ah. Ilan yung sa'yo ma'am? Dalawa
Wala na. May isa pala. Suklian ako. Pero,
Okay, ma'am, dalawa yan. Bayad na yan.
May isa pa.
Kuya, yung one hundred, kasama na yung rice doon?
Yes po, rice meal na po natin.
Rice meal. Isa sa akin.
Wala pong pila ma'am.
Idol, dalawa.
Makakolekta po ako ng order. Dalawa. Wala ko isa. Tapos sa'yo. Meron yan ma'am sa ilalim eh. Sa ilalim lang po pag hindi nyo makita yung balat.
Oh, doon.
Okay, wait.
Gusto mo doon?
Ano po? Isa. Dalawa. Sa inyo po. Dalawa rin. Apat. Sino pa po?
Dalawa.
Ilan po sa inyo? Dalawa. Ano po? Kanino yung five hundred? Ilan yan?
Tandaan, ma'am. Open rice.
Kami lang sir, ma'am. Tatlo.
Tingnan ko lang pagdating mo yan. Wala boss, take out na lang.
Yan, boss.
Wala lang. Go, go. Ayaw ko, ayaw.
Magkano yung ganyan, kuya?
one hundred sir, yan. Kasama balat.
Magkano?
one hundred fifty-five grams. Pagka eighty, forty grams lang. Sa boss, take out. one hundred po. Opo, meron tayong paksiw na lechon.
Pila din.
Bili, bibili! Ready!
Ano yun?
Ano niyo ba tayo sarado nito?
Ano yun? May rice? Ilan? Bebe, isang kanin, be! Bebe, isang kanin!
Ente! Ente piraso!
Forty, uy! Magkano to? Magkano yung forty?
Siya, magkano dyan?